Balak mo ano ha? Ano?
O, Foreman, ayusin mo, Foreman. Turuan mo yung mga ano, mga magagaling na pintor diyan. Ayan o, inaayos na yung
Okay, good morning.
Kalat mo, Choy, ha?
court, nagpipintura na para sa liga.
Madami pa yan. Sausaw mo lang ulit. Daanan mo lang. Ganyan, Choy.
Yun yun. Yun yun yun.
Guys.
Ayan o, nandiyan yung nandiyan yung masisipag nating foreman o.
Yun ah.
Ito pa. Make sure na may madadaanan kayo doon sa tatapakan nyo.
Ayan.
Shoutout mo na dyan, oh. Shoutout mo na sa ano dyan.
Mabilog ba? Boss.
Ayan o.
Boss, habang nagpipintura, pakita mo yung niluluto doon.
Oh. Ayun o. Oh, oh, ayan o. Sipagan nyo, mamaya may pa-dinner pa si Kapitan.
Yan, yan, yan.
Oh.
Eric na bahala dyan sa burger.
Oh, ayun o. <laughs>
Hey, huwag mo yung puruhan masyado tayo yung gilid.
O, tatawa ka na tawa, bay. Eh, shoutout ka muna, bay.
Ha?
Tingnan natin niluluto mo dyan.
Ito, sarap to, galing Cebu to.
Saan?
Bugalodo to.
Ha?
Sarap pagkaluto nito.
Ah, si, ano bang, ano bang lahi yung kinatay nyo?
Adobo sa gata to, manok.
Ah, puta ka ng lupit.
Sarap niyan.
Oo nga, no. Ah, ayos, oh.
Sarap niyan, guys.
Yan ang chief cook natin ngayon, oh. Yan, oh. Oh, shoutout muna sa mga, ano, sa mga viewers natin.
Ah, shout, shout out sa inyo ganyan guys, lahat.
Oh, <laughs> yan.
Paki-follow na lang, paki-follow.
Ayun, oh.
Baka so, subscribe.
Ayun, oh. Yan, naka-prepare na yung ano nila, yung pambudol fight nila, yan. Niluluto pa lang yung ano. Uy, may ulam na rin, ah. Alright, so hihintay lang natin makapintura sila dito. Siguro pagkatapos dito ng isang court is magdi-dinner sila ngayong gabi nito. Alright. Yan ay sa pangunguna ni...
Ano, kalat na oh.
Sino bang ano nito? Sino bang pinuno ng ano? Boss? Si Boss May yata ang pinuno dito eh.
Hindi. Si ano to? Huwag na, huwag na yun, bay.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Gumaganda na, unti-unti nang gumaganda yung ating court oh. Ayan oh.
Joy, huwag mo paglaruan, Joy. Tumatalsik eh.
Ay na, ay, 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 ay,
Joy, ayun o, tingnan mo, Joy. Oh, yan.
Pag ganun lang, Choy, ah. Pa, pag ganun lang, ah. Wag gaganunin, ah.
ayun o, ayun ang tamang hagod oh. Tinan niyo yun, ay, sa'yo.
Mm, yan, yan.
Kaya Boss Marlon, tinan mo.
Oh.
Ayun o.
Puta, masisira yung brush mo pag ganun yan. Ano, Choy, pa na?
Masisira yung brush. Pakinggan mo muna, ano, Choy.
Yan! Tapos lagyan mo ng yung, ano, yung biyak, lagyan mo ng pintura, ganyan, oh. Portrait lang, portrait!
Sunod yan, no? Bilis na lang yan, boss, no?
Hindi, tsaka huwag niyong papalaruan muna yan.
Wala muna maglalaro dyan, ha? Tiis muna kayo.
Wala pa yan.
Doon naman sa kabila. Teng! Doon naman sa kabila.
Tatlong araw lang yan.
Yan si Boss May, yun. Ah.
Shout out.
Shout out nga pala sa vlog ni Kuya Eric.
Si, ayan oh.
Shout out nga pala sa vlog mo, Kuya Eric.
Ay, shout out sa mga sa mga ano natin yan, mga sponsor na nasa Japan.
Wala ba tayong mga bagong prank dyan? Yeah, yeah, yeah.
Ayan oh, pinapaayos na ni Boss May yung court. At saka uh, yung may,
Japan, tsaka si ano, galing States kay J J Enriquez.
ayun oh.
Oh, J J Enriquez. J J Enriquez, shout out nga pala sa'yo.
Ayun oh.
Oh, tignan mo, Tito. Tignan mo kung gaano, tignan mo kung gaano kabilis yung proseso.
Ay, ayan oh. Yan ang mga players. Nakikipagtulungan sa gawain dito sa court.
Joy, tira mo. Magbas ka na magbas ka na siya. Oo. Oh, dahan-dahan, Joy.
Ay, Tete, hindi ka na makakalis dyan. Wen, ito, gamitin mo mahaba.
Gago mang ganyan, gan.
Mahaba-haba itong pipinturahan nito. Hanggang doon. So lahat pipinturahan yan.
Uy, yan, tama yan.
Gamitin mo na yun, Wen, para maano, pantay.
First day pa lang ng ano, pagpipintura nila. O ano yan, nagdikit-dikit na kayo. Ayun oh, nagbubudol fight na yung mga nagpipintura sa court.
Nilag mo yung mga go, ano go, go tree.
Uy, huwag ko magtira ka na pulutan natin.
Budol fight.
Tara, Eric.
Ay, Eric.
Sige, kain na kayo. Hindi na makakita yung ano ah. Hindi na makakita yung ano ah.
Kaya nga, dapat Kuya Eric, doon ka sa banya, yan, doon mo ganda.
Ayun oh.
Paano may pintura?
Oh, luwag, luwag, luwag na konti para makas, maka ano.
Oh, ayan.
Oh, hinga, hinga ko, hinga, hinga!
Ayun oh. <laughs> Hinga na konti, hinga. <laughs> Ayan oh.
Uy, huminga rin kayo, hindi puro subo.
Ay, hindi na kayo humihinga.
Hindi makapusto si ano, <laughs> si Yub ah. <laughs> Ayun oh, ang sarap ng ulam nila oh.
Hmm.
Ah, bang!
Mga buto, hindi na nagkalitas, oh.
Sarap!
Nawala yung itlog ah.
Kita na yung mga pagkain nila. Yun oh. Tik na yan. Wow, sarap naman yan. Yan, budol fight nila oh, mga kakumpare. Wow. Pagod na pagod ang mga pintor ng court. Mga ilang araw pa ito, Boss Gerald?
Bago mag bago mag-July.
Ha?
Bago mag-July.
Bago mag-July, architect? Oh, tayo na si architect eh. Bago, <laughs>
December League talaga yun eh.
Ano talaga ito eh? Food trip lang talaga ito ngayon.
ah, food trip ngayong araw nito. So, yun, first day ng pagpipinturo ngayon. Sa pamumuno ni Gerald.
Lakas mo pala kumain dahil no?
Sige.
Lang. Wala nang manok.
Okay na, busog.